Hello po mga kapam. Andito po tayo sa tree house natin, sa ating pong unang kubo. Yan, to. Medyo tinambakan ko lang muna at gumawa na huli ako ng panibago. Ayun, nasa vlog ko ho, bago. At yan, tayo ay nagbisita dito. Bisita po natin ating mga rambutan sa lansones. Awa naman ng Diyos po ang lansones ay mabunga. Ano po, maraming kiti. Rambutan ngayon, hindi ko pa po maipakita sa inyo at masyadong maliliit pa. Saka na po ipakita pagka mahaba ng bunga, ang bulaklak, ano ho. Hello po mga kapam. Andito po tayo sa tree house natin, sa ating pong unang kubo. Yan. Medyo tinambakan ko lang muna at gumawa na huli ako ng panibago. Ayun, nasa vlog ko ho, bago. At yan, tayo ay nagbisita dito. Bisita po natin ating mga rambutan sa lansones. Awa naman ng Diyos po ang lansones ay mabunga. Ano po, maraming kiti. Rambutan ngayon, hindi ko pa po maipakita sa inyo at masyadong maliliit pa. Saka na po mahaba ng bunga, ang bulaklak, ano ho. At i-update ko kayo dito hanggang sa bumunga, hanggang sa mag-harvest. Ano po? Ito po, tayo ikot na. Sakpitan ko ng aking mahiwagang dump truck. Ayan ho. Oh. Ang aking gamit-gamit pag nasa serbisyo. Ito ang gamit ko, mga serbisyo ko. Ayan. Oh.
Gulok.
Ito pa. Oh. Yan po gulok.
Mm. Mm. Hintayin mo ako pa.
Yan, aray. Yan. Ano, aking pamintiyang kahoy.
Ala, hinihingal na ako.
Ay.
Ay, kalabaw.